So, mga kajaming, nandito po tayo sa aking kaibigan at saka ito kay Kuya. At napasyal ko ako, nagbisikleta ako dito sa kahabaan ng Blumentritt. Ang nakatambay ako dito ay nakita ko yung buko. Gusto kong uminom. Sa ganitong pangyayari din ay kinausap ko si ate kung paano ba niya nalalaman ang klase sa pagpatok pa lang ng buko, malalaman na kung malauhog at malakanin o pambuko salad. So abangan natin si ate at tingnan natin kung talagang totoo yung kanyang sinasabi at tingnan natin kung may bumili, hintayin natin. Okay? Watch this.
Yan na, yan na. Final na yan.
Ayan, final na. Oh. So ate, paano mo nalalaman pag ang malauhog ano may laman?
Sa katok po ng buko.
Katok?
Oo. Kunyari, malauhog, sabi niya, gaganyan.
Ah,
Pag may laman naman, iba naman ang tunog.
ano yung tunog?
Ganito.
Malutong.
Malutong ang tunog. So tingnan nga natin kung totoo yung sinasabi natin na may uhog yung loob. Ay, malauhog yung loob niyan.
Ewan ko sa inyong dalawa, ha?
Hindi.
Pinagloloko.
Ikaw naman, tawa ka na naman ng tawa dyan, Bong. Grabe nga.
Oh, ito, ayan, nakapala dito. Oh, malakanin.
Wow! Oo nga!
Medyo medyo malaw.
Ganun pala yon.
Ah, pagka tinanggal mo yung laman mo, siyempre, bao na lang.
Putang ina mo, ginagawa mo.
Tapos, bibilugin niya.
Tapos bibilugin. So ganun pala mga kajaming. At makikita natin doon sa pagkatok pa lang sa buko, alam mo na kung anong laman.
Alam mo na kung ano
So ate, ganun na ba katagal mong ginagawa itong trabahong ito?
Taon na ba?
Ah,
Kailan lang po kasi dati yung asawa ko.
ah, dati yung asawa mo.
Tapos, nung nagkasakit siya, tinuruan niya ako.
Ah, sa ate, ano yun, may pinagagawa ba na, no? May pinagagawa na itak para alam niya kung ano yung tunog nung ano? Kailangan nasa itak din ang technique nun.
Hindi naman sa tao.
Ah?
Wala sa itak na itak. Kailan naman.
Ay, gano'n. Akala ko nasa sa itak ang tunog nun.
Akala ko ginaganon lang yun.
Ate, bigyan. Ah, sige, at bibili yata si Mami. So, yan, ganun naman mga palamig. Ate, magkano naman ang benta mo dyan?
5 piso lang.
Kasi ate, may nabibili ako na palamig, yung iba, mas maraming tubig, pero
<laughs>
yung iba, tawag ko, patubig yun, hindi pabuko eh. Pero yung nung matikman ko yung buko, buko mo na yung sabaw, talagang sabaw na sabaw.
Buko mo.
Pwede ba matikman, ate?
Oo naman.
Ayan, sige, mamaya, oh, bigyan natin. Tingnan natin, tingnan natin. Mami, ano pong lasa nung ano? Naka-vlog po tayo. Ano pong lasa? Masarap ano po?
Nung matagal na ako suki, kanyang namatay.
Ah. Opo.
Suki na niya ako, matagal.
Ah, yun si ma'am. Masarap po. Kasi yung iba nabibili ko lasang tubig. Tapos pag uwi ko ng bahay, nauutot ako. Kasi hindi natin alam kung saan galing yung tubig nun.
Masarap.
Kanya masarap. Grabe.
Iba pa yung utot yan pagka lumabas.
<laughs> Eh, kasama. <laughs> Ayan o, mga kajaming. So makikita natin, talagang kinakahid. Ate, anong pangalan mo?
Karen.
Si Ate Karen.
Kabila.
Oo, si Ate Karen.
Kabila.
Si Ate Karen. Oh, ayan. So makikita natin mga kajaming, ang tindahan ng buko nito ay nandito sa kahabaan ng Blumentritt Street. Sa may talipapa, dito sa Alex Street. Tapos napakamura po ng kanyang buko. Okay. Katabi po ito ng may mga tindahan na damit, tapos po may barangay, tapos po ito ay sa palengke Talipapa. At mayroon din po sila dito na tindahan ng tube ice. Tapos mga kajaming, mayroon din sila ditong mami at lugaw. Ayan mga kajaming. So, tapos syempre, pagka natapos na kayong kumain at kailangan nyong uminom, makakabili kayo dito ng murang sabaw ng buko.
Puro.
So, ate, pakitaan mo pa ako ng isa kung paano yung talagang matigas at hindi. Alin ba yon? So, ayan si ate. Ate, bibili ako ng, kumbaga, hindi matigas at hindi malauhog.
Malauhog.
Yung tama lang. Tingnan natin kung gaano madadali ni ate yun. So, ate, wala yan sa laki. Sa palo talaga yan. Ayan. Ayan. Ate, dahan-dahan, baka makamay ka ha.
Hindi ko alam itong dalawa to kung pinagloloko ako itong dalawa na to eh.
Ganun lang. Papanood mo mamaya yan.
Oh, ang galing oh.
Sige.
Ate, ano yung napili mo? Yung hindi
Hindi matigas, hindi malaki.
katamtaman, ibig sabihin. Oh, sige, sige. Sige. Titingnan nga natin kung talagang totoo yung sinasabi ng babaeng ito. Ay, nako naman, napakaganda, galing.
Bibilogin ko lang.
Oh, bibilogin lang. Tapos iuwi ko na. Galing naman.
Tapos
Pero yung mga hindi
Tapos,
kailangan pag bumibili kayo ng buko, pabalatan nyo.
marunong,
para?
Para yung, kasi ano, yung buko kung saan-saan nila nilalapag, para malinis.
Ah, okay.
Kasi mayroon yung nagtitinda, bigla na lang niyang bibiyakin. Kaya yung dumi na pupunta sa may...
Ayun, tama. Sige, so malinis pala talaga si ate magbigay. So ayan mga kajaming, ito yung nabinili ko buko. Tapos yung galing ni ate si ate ano nga? Si Ate Karen. Ayun. So mga kajaming, at nalaman natin ngayong araw na to kung paano ba natin malaman ang pag ikaw ay magtitinda ng buko, doon natin malalaman kung depende pala yung sa katok at malalaman natin na malambot, malauhog at malakanin or gagawin nating salad. Okay mga kajaming, salamat. O bye-bye ka ate.
Bye! Salamat!
Ayun.